Paano naman kami maghihirap? Grabe naman kayo. Never naman kami naging mayaman. Simple lang naman kami dito. May regular job para pangbayad ng bills. Ganun lang yung buhay namin dito, no? Hindi kami naghirap kasi never kami naging mayaman, okay? Hi guys! Welcome back, back, back to our channel! This is the part three. The last part na papatulan ko yung mga Ate Marites Ghurl dyan. Ayan, naging masaya sila sa part one ng vlog. So, kung hindi nyo pa napapanood, panoorin nyo yun. Masaya yun. Masaya. Um, yun na nga. So, this is the last. Hindi ko na sila papatulan. Hindi ko na sila papansinin. Bahala na kayo dyan. And, sasagutin ko na rin yung mga questions nyo. Kung ano yung totoo, sa hindi, sa mga sinabi ko, sa um, part one ng vlog ko. Ayun. Yung katulad nga ng sinabi ko nung part two, yung bandang huli, kaya sinabi ko sa inyo, panoorin nyo until the end kasi nabanggit ko nga doon na hindi kami nagre-rent dito sa amin to. Which is, kung nagre-rent man kami, wala namang masama doon, di ba? As long na nakakabayad ka ng rent mo, di ba? Wala namang masama sa nagre-rent. Sobrang dami nagre-rent na, for example, wala pa sila pangbili ng bahay, nag-iipon pa sila, di ba? So, nagre-rent muna sila. So, walang masama doon. Um, hindi lang totoo kasi yon. Simula nung nagbenta kami ng bahay, which is totoo yon, nabenta namin yung dati naming bahay, doon na nagsimula yung sabi-sabi nila na, ah, nagre-rent na lang yan. Naghirap na yan. Um, ano pa bang sabi nila? Travel kasi ng travel, bili kasi ng bili ng mga mamahaling bags, ganyan. Kaya nabenta yung bahay, naghirap na, naghirap na yan. So, eh, alam niyo yun, hindi ko alam kung saan nanggaling yung idea, idea na yon. And kaya din nabuo yung part one ng vlog ko. Dahil doon, sa idea nila na yon na nakarating sa akin, pinasaya ko lang sila, pinagbigyan ko lang sila. Um, pero totoo yung lahat ng sinabi ko sa part one ng vlog. Na dito kami nakatira ngayon, nagsishare ng kwarto si Sean and Shay. Ay, nasira yung washing machine namin, gastos, na ano pa bang mga sinabi ko doon? Ay, yung pinakita ko na kitchen, yun yung gamit namin na kitchen. Um, lahat ng sinabi ko doon sa part one, totoo yun. Kasi dito talaga kami nakatira. And nakikita nyo naman yung bintana, di ba? Hindi pa, hindi siya gawa. Um, papakita ko sa inyo yung naging kwarto ni Sean and Shay. Tapos, papakita ko rin sa inyo. Kasi may nag-question din na, ah, hindi nyo naman pinakita yung ano, yung nasira na dingding, yung nag-moist na dingding, ganyan, ganyan. Papakita ko sa inyo, guys. Hindi naman ako nagsisinungaling. Totoong nasira yon. And bakit naman ako magsisinungaling, diba? And totoo din na tinapon namin yung kama kasi nga nag-moist din yung sa ilalim ng kama.
Totoo lahat yon. Hindi ko na nga tinignan nung tinatapon ni Bu at saka ni Sean yung kama kasi ang sakit sa akin. Alam niyo yung gamit namin yun for ten years or eleven years. Kaya nasa sahig naman yung kama namin is because meron siyang lagayan sana. Hindi na kinabit ni Bu yung lagayan na yon. Hindi ko alam kung bakit hindi kinabit. Hindi ko na rin natanong. And kung nasaan yung pinaka-frame. Yun, pinaka-frame nung kama na yon. So, kaya yung kama namin is nasa sahig. Kadikit siya sa dingding. Yun nga, nag-moist yung dingding, pati yung kama namin, nadamay siya. Kasi winter kami nung lumipat dito. Lumipat kami dito is February twenty-three, yung unang gabi namin natulog dito. Pero yung nakuha namin tong susi is February one. Yun. So, iyon yung short story ng sa kama. And ngayon nga, ipapakita ko na sa inyo kung nasaan yung kama. Tapos sasagutin natin yung mga ibang questions later. Tara! So, ito yung nag-moist na dingding. Ayan siya. Diyan nagsimula sa ilalim yung moist niya. Parang ayan o, nakikita nyo yung black na yan. Ayan. Tinanggal na yan ni Boo para makita niya kung bakit siya nag-moist. Ayan siya. Dito yung kwarto namin ni Boo. So, yung kama namin nandyan lang sa sahig dati. Tapos, meron lang kami dito parang maliit na nakatayong um, parang cabinet. Hindi siya cabinet. Hindi ko alam anong tawag doon. Basta may layer siya, something na pwedeng lagyan ng damit. So, yan, dyan lang. So, ganito kaliit yung kwarto namin ni Boo. Ayan siya. Ang kalat na ngayon, magulo. Diba? Tapos, ito yung sala namin. Ayan, diba? Ang kalat na ulit. Tapos, naku, yung lamesa, yung ibebenta ko. Ibebenta ko talaga yan, guys. Pati ito, oh. Natambakan na lang siya. Lilinisin ko na lang siya. Ayan. Mm. Dito yung dati namin nakalagay na T V. Diba? Ginagawa siya ngayon. Tapos, punta tayo sa kwarto nila Sean and Shay. Hi! Nakapangbahay lang ako, oh. Ayan. Ito yung hindi ko napakita na kwarto ni Sean and Shay. May mga kalat na rin dyan. Share sila dyan. Kama ni, ni Shay, tapos dito yung kama ni Sean, tapos meron silang center table dyan. Yan lang yung kama nila. Ay, yung kwarto nila. Oh, may nakatambak na dyan. Tapos, ito yung kitchen namin dati. Ayan yung C R. Pinakita ko na sa inyo yan. Tapos, ito yung kitchen namin dati. Nawala na yung kitchen. Yung tumulong lababo, wala na. Ayan, pinamigay namin yung kitchen. Dito yung lutuan. Ayan. So, ayan pa yung ref namin, oh. Puno na ng kalat. Diba? Oh. So, ayan. Nakita nyo na, diba? Wala na yung kitchen namin. Pinamigay siya.
Para um, hindi na rin kami yung magtapon ng um, yung mga kahoy-kahoy, yung mga cabinet nga, diba? Ano nangyari? May shadow ako. So, eto na yung part na baka hindi magustuhan ng mga Marites. Eto na, sasabihin ko na kung bakit kami nandito. Kasi nga, binili namin yung bahay na to. Um, nagre-renovate kami. May shadow, ayan. Ayan. Nagre-renovate kami, kaya dito kami tumira sa ibaba. Iyon yun. Yun yung reason na yun. Hindi dahil sa namili ako ng mga bags ko, naggastos sa travel, ganyan. Hindi ko naman yon gagawin kasi may dalawa naman akong anak. Siyempre, iniisip ko yung future nila Sean and Shay. And hindi ko gagawin yung um, isa-sacrifice ko, magbebenta ako ng bahay para lang mabili yung mga gusto ko or para makapunta ako sa bansa na ganon, 'di ba? Hindi ko yun gagawin. Diyos ko, may dalawa akong anak na kailangan kong isipin, 'di ba? At saka, kaya nga kami nagtatrabaho ni Boo para kala Sean and Shay, hindi para sa mga ganon-ganon, 'di ba? And kung magta-travel naman kami, pinag-iipunan ko yung paulit-ulit kong sinasabi, nakaplano yun, pinag-iipunan ko ng matagal. And yung pagbili ko ng mga bags, guys, hindi ko kailangan explain, pero sasabihin ko na sa inyo, isang taon ko yung pinag-iipunan. Nagtatabi ako doon, di ba? Kaya, hindi totoo yun, okay? Hindi totoo na naghirap kami. And katulad nga na sinabi ko kanina, paano kami maghihirap? Eh, hindi naman kami naging mayaman. Simpleng tao lang kami dito na may regular job, tapos para makabayad ng bills namin, ganun. Hindi kami mayaman. Nagsisikap lang, ganun. Nagtsatsaga, ganun. Tapos nag-iipon. Para may, syempre, may konting saya, hindi puro trabaho, di ba? Sa mga nagsasabi na, bakit pa ako nai-stress, ganyan, ganyan. Ate girl, wala ba akong right na may stress? Di ba? Sa lahat-lahat na nangyayari ngayon, sa renovation na nangyayari dito sa bahay namin, sobrang stress talaga siya. Kasi work, tapos uuwi kami, sobrang gulo talaga niya lahat. Nakaka-stress yun. Alam ko naman na hindi katulad ng stress nyo, di ba? Yung mga problema nyo, yung sa akin is mild lang, di ba? Hindi ganun kabigat. Pero syempre, tao lang din naman ako, di ba? Pagod ka sa work, gusto mo umuwi ka, makapag-pre- makapag-prepare ka ng um, dinner sa mga, sa family mo, pero hindi ko magawa kasi yung kitchen nga namin, hindi siya okay, ang hirap magluto. Syempre, tao lang din ako, nararamdaman ko yung ganong stress, di ba? Tapos yung renovation nga, ganon. Syempre yung budgeting mo nandun. Tapos nagkasira-sira pa yung gamit, diba? Yung sa halip na hindi na kami bibili bagong washing machine or hindi na kami bibiling bagong kama kasi gastos yon. Ngayon mapapabili. Yung ganon, nakaka-stress yon. Kaya pag na-stress ako, huwag niyo naman ako pigilan. <laughs> May karapatan din naman talaga ako ma-stress. Grabe naman kayo sa akin. So, iyon na. Nasagot ko na yung ibang mga tanong nyo. Okay? Hindi kami nag-rent dito. Sa amin to. Binili namin to. Totoo na dito kami nakatira.
Totoo na yun yung nangyari sa amin. Nagkasira-sira yung gamit namin paglipat namin dito. Sobrang hirap. Um, ano pa? Ano pa ba yung mga questions? Ah, may nagsabi pa na parang, um, uh, bakit doon na-share ng kwarto si Sean and Shay? Babae at lalaki daw yun. Oh my gosh, pati ba naman yun iniisip nyo? Magkapatid po sila, alam po nila yung dapat nilang gawin. Oh my God, kayo talaga. Sa tingin ko, hindi matutuwa yung mga Marites dito kasi papakita ko na sa inyo yung half part ng bahay namin. Hindi pa siya ganun kaayos, hindi pa siya ganun kaganda. Inayos pa. Sana matapos na kasi ang tagal na rin. Um, ano na ngayon, May na ngayon, nag-start sila noong February, di ba? Matagal na rin, parang nag-overtime na sa napag-usapang tapos ng renovation. So, ayun, eto na. Ito yung C R nila Sean and Shay. Nakalagay pa, oh, take off your shoes kasi may nagagawa pa. Oh, eto na. C R nila Sean and Shay. Noong una malito eh, yung paggawa niya dyan. Nakalimutan lagyan ng ganyan, so binakbak ulit yung tiles, pinagawa ko pa. O diba, hindi ko pa may stress nun. Dapat tapos na. Nakalimutan nilang lagyan. So, ayan siya. May bidet na rin sila Sean and Shay. O, ayan no, may tape pa dito, oh, kasi kagagawa lang nung sa taas. Inulit-ulit siya. Ayan yung kwarto nila siya. Ay, kwarto? C R nila Sean and Shay. Ito naman yung magiging storage room. Gusto ko magawa dyan ng mini sari-sari store. Yung gano'n. Gusto ko isa sa mga pangarap ko yan. So, ayan, hindi pa siya tapos na lagyan ng ilaw. Ito pa yung temporary na ilaw dito sa ibaba. May vacuum pa nga dyan. O, gamit ng mga gumagawa. Yan. Pipinturahan pa siya. Tapos, ito naman yung magiging mini living room para sa mga inaanak namin. Yan, may T V sila dyan. Tapos, andyan yung sofa nila. O, para meron silang sariling space. And para sa mga friends ni Sean and Shay. Tapos, ito naman yung washing room namin. Iyan din, no, kailangan nilang ulitin. Tapos na rin dapat to, pero yun nga, may mali ulit silang ginawa. Kailangan ulit nilang ulitin. Kaya diba, na-extend ng na-extend siya. Pati yung stress ko, na-extend din ng na-extend. Kaya huwag niyo akong pigilang ma-stress. Sino ba namang may gustong ma-stress? Mga ate girl, diba? Walang may gustong ma-stress. Pero syempre, diba, hindi natin maiiwasan yun. May mga bagay talaga na nangyayari na hindi natin inaasahan, na hindi nakaplano, na nakatakdang mangyari. So, ayun siya, diba? Pero guys, salamat talaga sa lahat ng support nyo, sa pagbibigay sa akin ng lakas, sa pagli-lift up ng nararamdaman ko, sa pag-share ng mga um, experiences nyo, pagpapalakas ng loob ko. Thank you so much talaga, guys. Ayan siya.
So, hindi pa siya tapos. Ito pa lang yung part ng ibaba namin. Yun siya. Yung dating kitchen namin, ipapagawa namin yun. Yun yung magiging kwarto ni Sean and Shay. Yung nakita nyo sa vlog one, part one, na tinitirhan namin, is ipaparent namin yon. Ayun yung totoo. Yun yung ipaparent namin. So, meron sila living room, kitchen, mini kitchen lang naman. Tapos yung C R na nakita nyo, and yung isang kwarto, yun yung ipaparent namin. Nire-renovate pa siya ngayon, kaya nakita nyo yung kalat, di ba? Nire-renovate siya ngayon, sana matapos na by June para maiparent na namin. Bago kami umuwi, sana matapos. See you guys soon! Sa mga um, gusto kong makita, wow, akala mo meron. Uh, magkita-kita tayo, magpo-post na lang ako sa page, sa Facebook page, tapos yun. Magkita-kita tayo, kahit mag-lunch lang tayo, makapag-thank you lang ako sa inyo. Tapos konting chika-chika, di ba? Sobrang daldal ko. Chika-chika tayo, guys. Yun, um, papakita ko naman sa inyo yung kung saan kami tumutuloy ngayon. Um, nasa taas na kami ngayon. Hindi pa rin siya masyadong tapos. Nihintay pa yung kitchen. Yun, yun yung papakita ko sa susunod na vlog. Um, sana matapos na to lahat, di ba? Para wala na ma-stress. At wala na rin magchismisan dyan. Di ba? Huwag na kayo magchismisan, okay? Kung may gusto kayong malaman, kung may gusto kayong itanong, i-direct nyo kung i-message, i-question nyo ko. Huwag nyo akong pag-usapan sa mga group chat nyo, mga ate girl! Grabe kayo. Um, yun lang, guys. Thank you, guys. Oy, nawala yung ilaw. Ayan, pinatay ko pala. Thank you guys for watching. See you guys soon. See you, Team Manila. Bye, guys. Hug ng mahigpit.